Guys, kakain kami. Ulam namin itlog.
Nasaan? Ubusin yan, Rael.
Um, kamay ako.
Kutsara ka na ko. Yung kamay mo.
Ayoko.
Marumi yung kamay mo. Maghugas ka ng kamay mo doon. Hugas. Dito, dito.
Ah, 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 ah.
Maghugas ka ng kamay. Hmm. Ito na naman ah.
Mama, paano? Egg. Mama ko po ako. Kanin. Egg. Mama, juice. Ano juice?
Dali na. Kumain muna. Ayan yung water. Yung kanin mo natatapon na anak ko. Oh.
Water.
Ubusin yung kanin. Dali, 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 dali.
Egg, egg. Egg. Mm.
Kain. Kumain muna. Mm.
Ate, dalawa tayo ito, ito.
Kunin ko yung cellphone.
Ako man.
Pag kumakain dapat kain lang, walang cellphone-cellphone.
Okay, ikaw man.
Bilisan mo at matutulog na tayo.
Ikaw man.
Mag-sleep ah. Pagkatapos mag-sleep.
Mm, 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 mm. Wala na, hindi ako dito. Wala. Ito, oh. Mm. Ah, ah, mm.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na.
Hindi ako dito. Ito.
Ayaw mo na, ayaw mo na, Rihanna.
Mm.
Dali na kung kukunin mo rin mamaya. Ay, kumain muna. Ubusin yung kanin.
Ano naman?
Dali na. Isang araw na lang, wala na kayong pasok. Gia, si Ading pala, wala palang pasok bukas, saka sa Lunes.
Ako.
Ikaw, magmamaya paggising, mag-aral ah. Matutong magbasa ah. Magsanay magbasa, saka magsulat.
Kumain ng kanin, Ryle. Ay, ay. Kumain ng kanin.
Mm.
Dami nalalaglag na kanin sa, la, sa ibabaw, sa ilalim na ko. Ayan.
Darling.
Mm, umayos. Dali.
Mm.
Kumain muna. Ryle. Ryle. Kumain muna. Gusto yung kanin akong ah. Ayan ah. Mm. Kuha ng ulam, Gia. Kuha ng ulam na. Mag-ulam ka na ko ah. Pagkatapos kumain, magpahinga at matutulog. Okay? Anong araw na bukas? Ah? Friday.
Oh.
Huwag mo na tignan, anak ko. Huwag mo nang tignan. Dali na, lagay mo na dyan at bilisan.
Ano? Ah.
Wala kang ulam na. Ulam ka. Mm. Dapat di ka na nagmimimi eh.
Eh. Kamami ako.
Kinder ka na sa atin noon. Nung kinder na, hindi na nagmimi.
Ano pa mo parang? Ano sa ulan? Clock tower. Ato.
Kuha ng ulam mo na kung. Kanin mo pa? Ah? Dali na, ubusin mo muna yan. Bibigyan kita.
Bakit ano? Mula, ula sa mulo. Oo, ula, ula sa.
Ryle. Ryle. Kumain.
Mama, mm, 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 ayoko.
Ano ulam mo, ulam mo. Ano ulam mo?
Ano?
Dalian mo. Kuha ka ng ulam mo.
Iyo talaga.
Eh.
Ito ate yung robot. Ate Dalma. May robot dito, alam ko.
Hindi.
Nakita ko.
Hindi.
Oo na, sige na, para wag na.
Okay, Maya, what first?
No.
Patinin natin. Mura? Bakit bakit?
Patay siya. Patay siya.
Ayun.
Kuha ka ng ulam mo. Kuha ka ng ulam mo, Rael. Kanin mo pata? Ayaw mo na? Nagkakamot. Anong ulam mo? Yan na, mag-ulam ka na to.
Yay! Ang sarap po. Ay, Mama!
Naghugas ba ng kamay?
Mama, tubig!
Naghugas ka ng kamay mo?
Tubig!
Ano na?
Tubig! Wait lang. Mama, ano yan? Ano yan?